Hello mga palangga, good morning. Nag-vlog tayo today kasi <coughs> matagal na ako hindi nakapag-vlog mga palangga. Kailangan natin mag-upload sa ano natin channel. <coughs> Joder, inubo man ako. Mag-sunblock muna tayo bago tayo labas ng bahay kasi baka lalala itong melasma natin pag hindi tayo sunblock. <coughs> Joder, inubo ako. Hmm? Wala pala akong ilaw. Papasok ako ngayon sa biyanan ko mga palangga na bahay. Videohan natin yung kanyang hardin kasi namumulaklak na yung mga ano niya, mga bulaklak niya, yung mga halaman niya. Ang ganda. Diyan lang <coughs> Madre mia. Sorry. Diyan lang siya sa baba ng bahay namin. Kalimutan ko kasi mag-sunblock. Kailangan natin proteksyonan ng ating melasma. Kasi <clears throat> late na siya naagapan kaya lumabas. Dati kasi yan ako, hindi ako nagsa-sunblock eh. Ba yan? Ayan. Baba na tayo. Kapit bahay ko lang naman. Tingnan mo yung mga rosas, mga palangga. Tingnan mo yung mga rosas na yan. Kulin. Diba? Kumpul-kumpul, oh. Kumpul-kumpul talaga. Huh? Ang ganda. Lahat yan, kita yan dyan sa ano ko. Sa taas. Huh? Ang ganda. Tapos meron pa doon bougainvillea. Yan, oh. Bougainvillea. Tingnan mo. Ang ganda, oh. Pero wala siyang amoy mga palangga. Wala. Ito, pag namulaklak, pag umano din to, pag musbong na, maganda rin to. Hmm? Tingnan mo. Ganyan siya. Lalo na lahat ito. Yan. Lahat dito, mga ganito. Oh, maganda rin tingnan.
Ito, limon yan eh. Meron pa siya dito mga palangga, ano. Yung parang ginawa niyang balde. Ayan, ha? Ito, baba ko. Ayun, oh. Namalengke na ata sila eh. Wala na sila dito. Oh. Ganda ng hardin niya mga palangga. Ayan, oh. Medyo nalaos na nga ito eh. Ito yung palmera. Nagbayad sila para tanggalin. Oh. <clears throat> Ito margarita. Wala na nga, umalis na pala. Ito mga cactus niya. Yung mga ano. Ayan oh. Marami yan. Marami yan oh. Meron pa dito. Ganyan klaseng halaman. Ang ganda. Tapos, nandoon din yung ano, oh, yung parang kampana. Kampana na ano. Ayan oh. Pag bumuka din yan, maganda rin yan. Diyos ko. Yan yung kanyang garahe sa kotse. Ito yung tambakan nila ng mga hindi na ginagamit, na mga gamit. Yan, choco ang tawag. Ito yung hardin niya, mga palangga. Hmm? Tumira kami dito 3 taon bago ako nanganak. Ito yung kanyang entrance. Ito yung kanyang portal. Portal niya. Pero dadaan ako sa kusina. Ganda rin itong ano na to. Kakaiba din. Itong bulaklak na to. Mahilig siya sa garden, mga palangga. Daan ako dito sa kusina. Dito. Iniwan niya dito yung susi. Sa loob. Wait lang, buksan natin mga palangga. Umalis na pala. Ayan. Uda! Ito yung aso niya eh. Oh. Uda! Eh, tira mo. Regalo sa kanya nung nag-birthday. Special itong aso na to. Ito yun, yung salon. Slight lang ating video palangga kasi baka pagalitan ako ng asawa ko. Ito yung kitchen. Kitchen. Tapos may banyo dito.
Ito yung salon. Salon, komedor. Ito yung sa entrada. Ito yun, dito ka papasok. Tapos meron siyang salita. Malaki ito mga palangga. Salit kasi. Ito. Tapos ang kanyang hagdanan, karakol. Ito yung nililinisan ko mga palangga. Karakol. Ito yung kwarto namin noon. Nung dito ako tumira. Tapos katabi yung kwarto ng anak ko. Tingnan mo. Gamit pa yan ng anak ko. Hindi pa niya tinanggal. Ayan. Wala na natutulog eh. Tapos, dito silang mag-asawa. Tapos dito naman, libre ito na kwarto. Nung dito kami tumira ha. Pero dati daw, nung wala pa, hindi pa nagsiasawahan ng mga anak niya, ito yung sa asawa ko na kwarto. Ayan. Asawa ko yan. Mga trophy niya. Ito yung sa asawa ko na kwarto. Tapos may banyo sila dito mga palangga. Banyo. Tapos ito naman sa Mediana, sa pangalawa na anak, babae. Tapos ito ang sa panganay. Yan daw yung kwarto nila. At dito ang matrimonyo. Eh, nagsasiwahan na eh. Kaya basiyo. Ginawa nila, dito na yung lalaki. Biyanan kong lalaki. Hiwalay na sila. Dito naman ang biyanan kong babae. Kaloka. Kaya yan. Yan lang ang slight lang ang ating video mga palangga. Yan, maglilinis na ako. Alam niyo mga palangga, 3 taon din ako tumira dito sa bahay na to. Alam mo yun? 3 taon kasi nung nabuntis ako, tinry namin magkuha ng piso ba ng apartment, mag-rent. Iayaw pumayag ng biyanan ko kasi ano daw ang ginagawa ng bahay niya. Tatlo ang ano yan, basiyo na walang natutulog kasi di ba tatlong anak niya, tapos mas yung kanilang kwarto, di apat na kwarto. Sabi niya, anong magbabayad pa kayo ng piso? Dito na kayo sa amin. Kasi nung nagkaano kasi kami nitong husband ko, Dito pa siya nakatira, hindi siya bumukod sa nanay niya kasi, sa magulang niya kasi siya lang ang single eh. Yung dalawa niyang ate, may asawa na eh, kaya yun ang bumukod. Kaya habang nagtatrabaho pa siya, nag-iipon, dito muna siya sa nanay niya nakatira kasi malaki man ang bahay nila. Kaya nung nabuntis ako, syempre, wala naman may gusto na tumira sa ano no, sa mga biyenan. Syempre, gusto mo talaga nakabukod ang asawa mo, magbukod kayo para meron kayong privacy. Dito ako tumira hanggang sa nanganak ako. No, hindi lang pala 3 taon. Kasi nag 2 years pa yung anak ko dito sa bahay niya eh. <laughs> Mga siguro 4 to 5 years <laughs> dito ako nakatira. Pero mabait sila mga palangga. Wala ako talaga naging problema. Sa bagay, kumikilos din naman ako kahit hindi nila ako, kahit nga nagagalit siya kasi malaki na ang tiyan ko eh. Nagalit siya, sabi niya, huwag ka na ano, ako nagagawa niyan. Malakas pa kasi siya noon eh. Eh ako, hindi man ako mapalagay na may nagkuti-kuti dyan sa ano, may naglilinis, tas ako nakaupo lang. Alam mo yun? <laughs> Hindi ko ugali yun. Kaya tumutulong talaga ako sa kanya. Tapos tumitingin ako sa kanya paano magluto. Grabe. Super bait na mag-asawa na to. Super. Wala akong masabi. Andito na ako sa taas mga palangga kasi tapos na ako doon sa baba. Inuna ko muna sa baba kasi may kumpra sila eh. Ito yung ano mga palangga oh. Bahay namin oh. Lupa niya yan mga palangga. Mula dito sa bahay niya hanggang doon sa amin. Lupa niya yan. Binigay lang niya sa ano niya. Sa mga anak niya. Kaya yan pinatayuan. Yung kapitbahay namin dito. Maganda rin yun at nagsama-sama ang kanyang mga anak sa isang compound. Ano ba yun? Yung mga kapitbahay. Di ba? Kung ano yung nakikita nyo sa bahay, pag nag-video ako sa bahay ko, yun din yung kanila, kaya lang mas mababa. Kasi yun yung amin doon. Naalala ko yung anak ko, iniiwan ko dito, mga palangga, isa lang, baby pa lang sanggol, kakaanak ko lang. Mag-isa na siya dito natutulog. <laughs> Kasi ganun daw. Ganun daw sila dito.
Ayun, iniiwan na yung bata sa kuna mag-isa. Grabe. <laughs> Sabi ko, ay no, katabi ko yan, matulog. Ah, sabi niya, no, hindi talagang inano niya, hindi inano niya ako. Hindi pwede. Matulog yan siya mag-isa. Maglagay lang tayo ng parang yung naririnig yung iyak <laughs> ng bata. Kaya yan, kaya para sila independent ng ano, maaga. Kasi ganun ang kanilang manira mag-alaga ng bata. Ayun, naririnig ko naman ang iyak ng isa. Eh, kahit nga walang aparato, naririnig ko eh. <laughs> Kasi katabi lang naman din ang ano, ang kwarto. Pero mayroon talagang time na tinatabi ko yung anak ko sa pagtulog. Natatakot kasi sila baka madaganan ko, ganyan. Tinatabi ko, lalo na pag yung nagbe-breastfeed ako. Tapos nakatulugan ko, katabi ko na siya. Ganon tayong mga Pilipino eh. Yan. Ito naman kwarto ng tatay ng anak ko. Dito siya natutulog pag halimbawa magbakasyon kami mag-asawa, magbiyahe kami, kami dalawa lang. Dito siya pinapatulog ng lola niya. Sa kwarto ng tatay niya. <laughs> Kasi syempre malaki na yung bed doon sa kabila. Ano yun eh. Maliit lang eh. Wala pa sila. Hindi pa dumating. Kabila, oh. Ayan, libre pa yan kasi ang may-ari niyan, ayan, ayaw niyang ibenta. Kaya walang nag-construct dyan na bahay dahil ayaw niya ibenta. Ayan, sige, patuloy na ako sa aking paglilinis mga palangga kasi mag-vacuum pa ko.
Ayan mga palangga. Kakauwi ko lang ng bahay. Mamalengke ako ngayon. May bibili na ako sa super. Pero magligpit muna ako dito sa bahay ko. <laughs> Pagkatapos ko magtrabaho doon. Ano ba yan? Pero parang kulang yung kape ko. Magkape ako uli. Parang kulang yung kape na tinumar ko kanina mga palangga. Parang nanghina man ako eh. Ano ba yan? Ayan. Bago ako mamaalam mga palangga. Lumabas ang araw mga palangga. Kaya, kung hindi ako mamalengke ngayon, maganda sana magpaseo. Pero okay lang. Next time na lang. Kasi the whole week ata magandang panahon eh. Ayan mga palangga, yan ang ganap natin for today. Magpapaalam na ako kasi magkakape ako, tas magbibihis ako. Baka lalabas ako, mamalengke ako. Bye-bye mga palangga. Thank you for watching.